Hello po, good afternoon mga KATUPE.
Nice.
Deliver tayo sa Goodyear, sa may sala. Dito tayo ngayon. Bigay na natin yung pansit. Tayo pauwi na mga KATUPE. Dito na tayo sa may Newgan. Pwede diretso yun, no? Gusto kong puntahan yun. Pag may time, didiretso tayo doon. Wala tayong oras eh, kasi didiretso pa tayo ng Southville. Kung pupunta tayo ng Southville, dito tayo dumaan. Mapapalayo ko pa. No, mga KATUPE, nandito tayo kay ano, kay Banoy.
Okay.
Dahil may pupuntahan tayo na ano, yung binigay natin kay Bandoy. Bandoy Machine Shop sa may Southville. Yung ano ko, yung dati kong mga bell. Yung isa binili ko, nangangain ng lining. Pababago ko sa kanya. Tapos yung isa naman, re-regroup ko ulit. Kasi wala na eh. Upod na eh. Pudpod na. Yan oh, grabe. Pudpod na rin yung pag. Punong-puno na ng pag yung mata ko.
Ang laki-laki na, sasalubungin mo, patay ka ron. Dito tayo sa may ano ngayon, Southville. Dito tayo mga katupe.
Okay.
Oh, ganda na. <laughs> Oh, buti na ano na.
Alin ba dito yung knurling? Ito na.
Oh, ito yung nangangay ng lining eh.
Ayan, inano ko yan. Yung inabot-abot ko, mawala lang yung dati. Kasi baka pag nilagyan ko, nandun pa rin eh.
Oh, ang ganda oh. Oh. <laughs>
Linear yan. Kaya iba, nabalik yan eh. Kasi pagka kahit baksa nila, ganun pa rin yung ano nila eh, lining.
Susunod it. Oh, ang ganda oh.
Tsaka yan, hindi thread cut. Ganyan. Kaya ganun ninyo.
Oh.
Papatong lang talaga to.
Galing eh.
Nabuhay pa yan oh.
Buhay pa nga eh. Tagal na nito.
Kasi ito dapat hindi yan binabawasan.
Ah, ito.
Kasi di ba pansin nyo, pag nabuka, nawawala yung drag.
Yun nga eh.
Pag magpatuloy na kayo, kaya dapat yan hindi binabawasan.
Oo.
Binawasan ko to, konting-konting-konti lang.
Oo.
Mawala lang yung dati, 0.5 lang naman yun eh.
Oo. Yung ano, yung ginaganon.
Oo, kasi baka mamaya pumatong eh.
Mm.
Kaya ito nyo, wala na.
Ganda.
Ayun, abot-abot lang. Tignan nyo, meron pa rin. May iwang kaunti.
Mm.
Abot-abot lang yan, konting-konti.
Oh. Galing eh. <laughs> Magkano kaya?
600 ko yung dala.
Yung susunod, yung dalawa ulit. Stock yun.
Kaya subok na yan, kahit magbaklas na rin, baklas na rin kayo.
<laughs> Oh.
Yun sa akin taon na eh, ganun pa rin yung lining ko, hindi nababago yung bangon.
Ito, umabot sa akin. Ito.
Yung isa maganda nga, yung group.
Ito. Oh.
Halos parehas ng sa akin eh.
Inabot ko.
Halos ganyan din ah.
Oh, inabot sa akin ng ano yan, sat kalate. Tagal din. <laughs>
Oo, kasi parehas yun ang group ko eh, di ba? Halos parehas.
XKD. Mga XKD talaga. <laughs> 600, sir.
Pag ano pa, pag you know, yung knurling, mas mahal tayo yun eh.
Itatry ko yung ano, yung, alam mo yung pitch bike ko? Yung pitch bike na pulley.
Ano group nun?
Hindi, yung pulley set.
Tama pagawa mo diyan?
Hindi, kasi ano yun, matagal na yun. Taon na rin yun eh.
Oo.
Ang balak ko, pag redegree.
Oo, pwede.
No? Basta pag ano, dalhin ko ulit dito.
900 lang ang sa akin, kasama kalkal na.
Kasama na kalkal doon.
Kasi hindi pwedeng walang ano yun, kasi walang power.
Tagal na sa akin yun, may isang taon na rin. <laughs> Oo.
Ay, yung isa, magtatagal talaga yun, maganda eh, hindi matalas eh.
Oo.
Parehas nung sa akin eh, halos eh, no?
Yung, oo. <laughs> Yeah, thank you ah.
So,
Ganda oh.
eh, baka mahal meron dun eh.
Ha?
Sa iba mahal, 500 yata, 450.
Oo. Mahal, mahal talaga sa iba. <laughs> Punta niya.
Eh, liquor pati yan. Kita nyo, kahit imasin nyo, hindi matalas.
Mga katupi. Tignan nyo. Yan ang gawa ni Bandoy.
Wow.
Tig. Ayun. Yan ang ano, regroup ni Bandoy. Pina-regroup ko ulit. Pinaulit ano. Yung ano yan, binili ko yon, tapos naupod na, tapos pina-regroup ko ulit kay Sir Bandoy. Yeah. Oh, come on. Tapos, ayun, di na natin na-interview si Bandoy. Mamadali na kasi tayo eh. Ayan, shout out sa'yo, Bandoy Machine Shop. Isa yung ano, legit yan, si Bandoy. Located yan sa ano, sa may Southville, Marinig. Yung pagdating ng Arco, makalampas lang doon. Katabi niya ay ano, yung mga A, E, O, <laughs> yung ano, yung mga tinapay, karinder, ano, bakery, yun, mga katabi. Legit yan, si Bandoy. Ano meron dito? Hindi pa pala sila tapos. Malapit na tayo kay ate mga katabi. <clears throat> Sayang di natin na-shoutout si Sir Bandoy. Ayan, dito na tayo kay ate. Okay na mga katabi, naibigay na natin yung pera kay ate. Pauwi na tayo. Tuyo na nga, binabasa pa.
Naipon na kasi yung bell ko dyan eh. Bali, <laughs> ano yan. Puro second hand.
Okay.
Kaya pinaregroup ko ulit. Kaya mga katabi, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi at ride safe mga katabi. Bahala ka dyan. Dito ako sa kabila. Ride safe mga katabi.